Hello mga maring, for this video, ituturo ko sa inyo kung paano i-off end-to-end encrypted sa Messenger. So let's watch guys, dahil ituturo ko na sa inyo. Okay, una is pupunta lang tayo sa ating Messenger. Pagdating sa Messenger, pupunta lang tayo dito sa ating ito, sa baba. Click natin yan. Then, click natin to. And then, scroll lang tayo guys. Scroll lang tayo mga maring. Sobra na. Okay, makikita nyo ngayon ang privacy and safety. Click nyo yan. Yan. And then, makikita nyo ngayon ang end-to-end encrypted chats. Yan. Click nyo to. Okay, pagkatapos, makikita nyo ngayon ang message storage. Click nyo yan. Click nyo ang message storage. Pagkatapos, click nyo ang turn on. Click nyo ang turn on secure storage. And then, create a 6-digit PIN. So, dito tayo sa create a 6-digit PIN. So, click nyo lang natin ang continue. Ayan, then gagawa tayo ng 6-digit PIN. So, sa akin is 07 1989. Okay, 07 1989. So, ang tagal niyang mag-confirm. 071989. Okay guys, andyan na siya. Okay guys, click lang. Okay mga maring, click lang natin ng turn off secure storage. Ayan. So, i-turn off lang natin siya guys. Click lang natin ng continue. Continue. Then, ito na siya guys. Off na siya. Yan lang.